Narito na ang mga balita mula sa Northern Police District sa ilalim ng gabay ni Chief PNP Police General Rommel Francisco D. Marbil at Regional Director NCRPO Police Major General Anthony A. Aberin at sa pamumuno ni Police Brigadier General Josefino D. Ligat, District Director ng Northern Police District. Matagumpay na nakumpiska ang mahigit ₱1 milyong halaga ng hinihinalang shabu mula sa siyam na individual sa magkakahiwalay na buy-bust operation ng CAMANAVA at ng District Drug Enforcement Unit. Narito ang ulat. Apat na suspect ang naaresto sa buy-bust operation ng Station Drug Enforcement Unit ng Caloocan City Police Station sa Barangay 18. Ang target ng operasyon ay isang high-value individual at tatlong iba pang bagong tukoy na personalidad na umano'y sangkot sa iligal na droga. Na-recover mula sa kanila ang 50 grams ng hinihinalang shabu na may standard drug price na 340,000 pesos. Sa Malabon City, isang high-value individual na si alias Mimay, 34 anyos, ang naaresto sa Barangay Tonsuya. Nasamsam mula sa kanya ang 30.4 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 206,720 pesos. Sa Navotas City, naaresto naman ang suspect na si alias Jomar, 30 anyos, sa Barangay Daanghari. Nakuha mula sa kanya ang 10.7 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 72,760 pesos. Sa Valenzuela City, isang alias Jasper, 37 anyos, ang nahuli sa Barangay Malinta. Tinatayang 60 grams ng hinihinalang shabu ang nakumpiska mula sa kanya na may standard drug price na 408,000 pesos. Sa isa pang operasyon ng District Drug Enforcement Unit, nadakip si alias Otan, 34 anyos, sa Barangay Tugatog. Nakumpiska mula sa kanya ang 35 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 238,000 pesos. Ang kabuuang halaga ng mga nakumpiskang iligal na droga ay tinatayang nasa 1,265,480 pesos. Base sa standard drug price, ang siyam na naarestong suspect ay sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy ang pinaigting na kampanya ng Northern Police District laban sa iligal na droga. Nananawagan naman ng mga otoridad sa publiko na makipagtulungan at agad magsumbong sa mga kinauukulan kung may mapansing kahina-hinalang aktibidad sa kanilang lugar.